Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay nagpapa-spray ngayon ng ah, pamatay damo sa ating sabog sabog sa tuyo na palay po, no. Ang ating variety po ay long pin na nakuha po natin sa D A. Ayan po, ayan po yung ating palay po. Ayan, nagpapa-spray po tayo ng pamatay damo. Ayan. Ayan po yung palay natin mga ka-agri. Magandang umaga po sa ating lahat. At ang ating pong ginamit na <clears throat> pamatay damo ay tinatawag pong uh, Angroxon. Ito po yung mga pinapatay niya po, yung mga bilog-bilog po, no? Sili-silihan, ayan, water lily, at yung kamakamotehan po. Ayan. Gumamit din po tayo ng Frontier mga ka-agri. Ito, medyo maganda po ito, no? Medyo maganda nga lang din po ang presyo, pero epektibo po para po sa palay. Ah, para luminis po yung ating palay mga ka-agri. Ayan. Ayan, nagpapa-spray po tayo, no, para maantala po natin yung paglaki ng damo. Within three days po, no, palulubugan po natin yan para tuluyang po mamatay yung mga damo na tinamaan po nung uh, gamot na ginamit po natin ngayong umaga. Ayan, may binhi po tayong dalawang bags po, no, at yung sa dulo po, uh, nilagyan po natin ng four oh two. Ah, hindi pala. four oh eight, ano? four oh eight yung sa may bana po natin mga ka-agri. Ayan, kahit papano po nalusawan din po tayo, no? Mayroon tayong kalapit bukid na nagpatanim ng palay. Ah, humingi po tayo ng sobra po niyang punla para po mai itundos po doon doon sa mga nabilawangan po, dahil po nag-uulan po nung mga nakaraang ah, buwan na nagsabog po tayo mga ka-agri. Ah, nasabayan po natin yung lakas ng ulan, kaya hindi po natuyan yung ating pinitakan po mga ka-agri. Merienda ka mo ekong down. Ayan. Sana po uh, gumanda po yung ating uh, <clears throat> sabog po mga ka-agri. Ayan po, no, ito, ito pinapatay ng Frontier po, no, yung mga ganyan. Ito naman po yung mga Angroxon, yung mga maliliit po na yan. Papatayin niya po yung mga ka-agri, ano. After three days, palulubugan po natin. Tapos sasabayan na po natin ng pataba mga ka-agri. Lagyan po natin dalawang urea para po uh, bumulas po agad yung palay. Ayan. Pagkatapos po natin sprayan, after three days, palulubugan po natin, no, para po yung damo na na-sprayan po, no, ma, uh, malipol po niya.
Uh, pagkatapos po nun, i-spray, ipapatabaan na po natin siya para po yung uh, pataba, palay na lang po ang kakain po mga ka-agri. Ayan po ang ating uh, sabog sa tuyo po, ano. Ayan lang po, ina-update lang po natin yung ating gawain dito sa bukid sa pagpapa-spray po natin ng pamatay damo. Ayan. Pero po ito, nalagyan na po natin ng dalawang bags po ito. Medyo nagbawas nga po, kaya nga po uh, ulitin po natin ng pataba dahil po yung mga nahuli po natin palay uh, para makahabol po siya, no. Sana po magsabay po sila. Di bali pong balikatan. Basta po magsasabay lang po yung uh, sapaw ng palay natin mga ka-agri. Yun lamang, yun lamang po ang gawain natin umaga ngayon, ano. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon at bigyan po tayo ng magandang uh, presyo at magandang ani sa ating pong uh, palay. Para po kahit papano meron po tayong ma makapakinabang sa uh, sa pamilya po natin, ano, uh, sa pang-araw-araw. Yun lamang po. Sana patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po. Mapagpalang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Magandang umaga po.